Magkayod tayo ng niyog dito sa Amerika, mga kabahaw, kasi magluluto ako ng biko. Di ko alam kung magluluto ako ng biko or suman. So, ito yung ginagawa ko. Kasi, ayokong gumamit nung nasa lata. So, ito talaga yung gamit ko. Pure coconut. So, as much as possible, ginagamit ko yung pure coconut sa aking pagluluto. Alright. Nung pagdating ko dito sa Amerika, nagpabili talaga ako sa asawa ko ng ano eh, ng kaguran. I know American people cannot relate these things that we use. Charot. So, only Filipino can relate sa kaguran. No? Siya. Kasi, it's better talaga pagka ang gagamitin mo is yung totoong niyog. Iba yung lasa. Iba talaga yung lasa. Pag yung totoong niyog ang gagamitin mo sa iyong pagluluto. So, when you cook food, <laughs> I don't know if may mag-English ba ako, mag-Tagalog or ewan, basta. So, when you cook, so pag nagluluto ka, charot, mas okay talaga pag gagamitin mo yung totoong niyog. Kasi maano mo talaga yung lasa. Makukumpara mo talaga yung lasa. Diba? This is how, oh my God. Wait. This is how you do it. Ang swerte ko kasi nakabili ako ng ano, ng hindi sira na ano, niyog. Kasi minsan, bibihira ka lang talaga makaswerte ng ano, ng niyog na hindi sira. Lalo na sa Walmart. Minsan lang talaga. Wait, sayang-saya ko kasi ano. Ganda na. Alright. Isa pa. Ay. Uy. So, I'm doing the other.
Mga Pinoy, kinakain natin to, di ba? Sarap. Sarap. So if someone from America saw this, what I'm doing is, this is how we do our coconut milk. You know, we extract it from the real coconut. There. Mga Pinoy, alam na nila to. Only Filipino can relate. Okay. Okay. So, mamaya, pipigain ko na yan. Let me see. Okay. So, yan lang mga kabahaw. Finish na ako mag <laughs> kagud ng niyog. Okay. See you till next time.